Hi guys! Finally, natapos ko na rin nga itong aking bandana crochet. Pero bago ko nga ito natapos, hindi nga naging madali yung aking pinagdaanan. At para sa kwento, tara, samahan niyo ako. Magandang araw, alas sais pa lang nga ito ng umaga kaya medyo madilim at malamig pa ang paligid. At para nga magawa ko lahat yung mga dapat kong gawin sa araw na ito, sisimulan ko yan sa paggawa ng plano. Nakakatulong naman kasi talaga yung pagpaplano para nga walang makaligtaan sa mga gawain. Uunahin ko muna nga yung ilang mga gawaing bahay bago ako mag-crochet. Wala nga yung tatay ni Bia ngayon at namalengke. Late na rin gumising si Bia kaya nauna na akong kumain.
Uloy tungo. Close your eyes. Matay. Pinky, close your eyes. Let's pray. Thank you, Lord, for the egg, the bread.
Egg, meat, bread,
Bless this food. In, in Jesus' name.
Amen.
Finally, natapos ko na rin nga yung aking mga gawaing bahay. Kaya ngayon nga tatapusin ko na itong project na ang tagal na hindi ko talaga nagagawa. Paano ba naman kasi ginawa ko lang ito mula sa mga nagbuhol-buhol na yarn. Ang hirap talaga kapag nabuhulan ng yarn dahil halos nga mauubos yung oras mo sa buong maghapon. Kaya nga naisip ko na tanggalin na lang muna nga talaga ito bago ako mag-crochet ulit. At ganito na nga yung naisip kong paraan para hindi na nga mabuhol ulit.
Wala si tatay. Nasa market si tatay. No.
Sa part nga na to, medyo hapon na pero hindi pa rin ako natatapos. Nanghihinayang din nga kasi talaga ako na hindi magamit ito. Magti three hours na nga ako pero hindi ko pa rin matanggal yung pagkabuhol ng yarn. Hanggang sa dumating na lang nga yung aking asawa.
What's that? Hmm? What will you say? Oh, thank you, Tatay.
At dahil nga medyo na-stress ako, kumain na lang muna kami nitong mga pasalubong ng aking asawa.
Ay, kape lang kanina eh. Kami na lang ni Tatay. Gusto mo kape? Mahal. Kape.
Pagkatapos nga namin kumain, kahit hindi ko nga natanggal ang pagkabuhol ng yarn, sinimulan ko na rin ito. At dahil nga nasimulan ko na rin ito ng mga ilang araw, kaya nga mabilis ko na rin lang itong nagawa kahit nga medyo hapon na ako nakapagsimula. Kunti pa rin ang buhol dito sa may dulo, kaya ginupit ko na lang ito para nga matapos ko na ito ngayon. At salamat nga sa Diyos, pagkatapos ng ilang araw, natapos ko na rin itong aking kauna-unahang bandana crochet. Sa Diyos ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Thank you for watching!